Magandang araw. Para sa araw na ito, ating pagnilay-nilayan ay hango mula sa Acts chapter nine, verse thirty-two to thirty-five. Now as Peter was traveling through all those regions, he came down to the saints who live in Lydda. There he found a man named Aeneas, who had been bedridden eight years, for he was paralyzed. Peter said to him, Aeneas, Jesus Christ heals you. Get up and make your bed. Immediately he got up. Verse thirty-five, and all who live at Lydda and Sharon saw him, and they turned for the Lord. May the Lord bless the reading of His Word. Dito sa ating binasang talata, makikita natin ang patuloy na gawain ni Pedro na kung saan ay siya nagpapahayag kasama ang yung ibang mga alagad ng Panginoon ng magandang mensahe. Dala-dala nila yung good news mula doon sa pagkamatay ng Panginoon Hesus, yung muli niyang pagkabuhay at yung pagbalik niya sa kalangitan. Habang umiikot si Pedro, nakatagpo niya isang mamang ito, si Aeneas. At si Aeneas ay talagang ilang taon na po siya, walong taon po siyang nakaratay po siya sapagkat siya po ay paralitiko. Nung sila'y nagkita, ang sabi ng Pedro sa kanya, Aeneas, pinagaling ka ni Hesus Kristo. Bumangon ka at ayusin mo ang iyong higaan. At yun ang dahilan na kung saan ay nagkaroon ng total at ganap na kagalingan si Aeneas. Now, ibig sabihin po nito ay, nung bago po nagkaroon po ng pagtatagpo si Pedro at si Aeneas, si Aeneas po ay parang hopeless na po yung buhay po niya. Ilang taon na po siya nakaratay. Wala po siyang kapag-apag-asa. Ngunit nung dumating si Pedro, ang sabi ni Pedro, sabi niya, pinagaling ka na ng Panginoon. May dala-dalang magandang mensahe si Pedro at sa pamamagitan ng Panginoon Hesus, siya ay magkakaroon ng kagalingan. Dito po natin makikita na very personal ang ating Panginoon. Tinawag niya si Aeneas bilang siya as isang individual na may pasanin, na may pinagdaraanan sa buhay. At dito nga po, ang sinabi po ni Pedro, pagagalingin ka ng Panginoong Hesus. Kailangan mong bumangon at kailangan mong ayusin mo yung iyong buhay. Po yung malinaw ng kautusan ng ating Panginoon. Kailangan po nating tumayo na may pananampalataya na ang Panginoong Hesus ay may kapangyarihan na magbigay ng kagalingan anuman ang ating mga pinagdaraanan, anuman ang ating mga problema na maaaring sinusuong sa pagkakataong ito, anuman ang mga pasanin natin sa ating buhay. Ang mahalaga lamang ay tumayo tayo Manampalataya tayo at ayusin po natin yung ating buhay. Ayusin po natin yung mga pasanin po natin na kung saan ay naging balakid po sa ating pagsunod sa ating Panginoon. Kaya nung ginawa po yun ni Eneas, nung nag-respond po si Eneas, nung nagpakita ng naisin si Eneas na magkaroon ng kagalingan, tunay nga po, naging ganap yung himala sa kanyang buhay. At dito natin makikita, mga kaibigan at kapatid, buong pangyayaring ito ay napagmasdan ng mga tao sa paligid. At dito nga sa huling bahagi po ng talata trenta y singko, ang sabi nga po, they turned to the Lord. Ibig sabihin po nun, yung buhay po ni Eneas ay kinasangkapan ng Panginoon na kung saan na hindi lamang po nagkaroon ng kagalingan ng himala sa buhay ni Eneas, kundi po pati yung mga nasa paligid po, pati yung mga taong na, nagmamasid, pati yung mga taong tumitingin sa mga pangyayari. Kaya nga po, mag-iingat po tayo sapagkat kung tayo po ay naituturing na mananampalataya, kailangan po yung buhay po natin ay malapit po sa ating Panginoon. Kailangan yung buhay po natin ay sakto po sa panahon po ng panalangin, sakto po sa panahon po ng pag-aaral ng kanyang salita, at higit sa lahat, tayo po ay sumusunod anuman ang alituntunin ng ating Panginoon sapagkat yan po ay para sa ating kabutihan at yan po ay para sa ikasusulong ng kaharian ng ating Panginoon. Tayo'y manalangin. Panginoon, maraming maraming salamat sa iyong pong paalaala sa amin sa araw na ito. Na katulad po ni Eneas, Panginoon, tulungan niyo po kami na manampalataya po kami sa inyo. Kahit na po anong bigat ng aming pong pinagdaraanan, kahit na po anong laki ng kasalanan aming nagawa, alam namin, O Diyos, na Ikaw po ay may kapangyarihan na magpatawad. Ikaw ang may kapangyarihan na magbigay ng kagalingan anuman ang aming mga pinagdaraanan. Maraming maraming salamat, O God. Lord, I pray for those among us, O God, na mga nanonood ng video na ito, na hindi pa po nakakilala sa iyong bugtong na anak na si Jesucristo na nagbibigay po ng kagalingan at kapatawaran at higit sa lahat, Panginoon, nagbibigay po ng buhay na walang hanggan. Maraming maraming salamat, Panginoon. Alam namin, O Diyos, niluloob mo na ang bawat isa sa amin ay lumapit sa inyo, lumapit sa inyo at humingi ng kapatawaran, lumapit sa inyo, Panginoon, at magtiwala na kayo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, na kayo ang Diyos na magbibigay po ng pagbabago ng aming po mga buhay, na ikaw ang Diyos na mayroon pong kakayahan magbigay po ng transformation po sa aming po mga puso, sa aming po mga lakarin. Maraming maraming salamat, Panginoon. Ito po ay aming samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.